Ay, wow. Kaway, kaway.
Na napakabuti po ng Panginoon, kahit mainit po ang panahon, na kayang-kaya ho natin kasama natin ang Panginoon. Kaya sa hapon po ito ay magsisimula na po ang gawain. Tatawagin ko na po ang opening prayer, si Brother Richard Javier.
Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na banal at makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin sa oras nito, aming Lord God. Lord, salamat po sa buhay at kalakasan na patuloy mo pong pinagkakaloob sa bawat isa na narito upang dumulog sa iyong gawain. Lord, sa lingkod mo pong gagamitin sa oras nito, bigyan mo po siya ng mayamang kapahayagan na nagmumula lamang sa iyo, Lord. Tanging mga salita mo lang, Lord God, ang siyang may samahan mo po kami ng Banal mong Espiritu mula sa simula hanggang sa matapos ang gawain ito. Lord, sa iyo namin binabalik ang pinakamataas na papuri, pasasalamat sa tanging pangalan lamang ng Panginoon Jesus.
Para sa ating Panginoon. Tayo po ay pumupuri sa ating Diyos. Pasalamatan natin ang kadakilaan ng ating Panginoon sa kanyang mga gawa. Amen? Palakpak po natin ang ating mga kamay. Sa'yo'y lumalapit, dala-dala ang awit ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Ako sa'yo'y sumasamo, punong-puno ang puso ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Di na mapipigilan pa aking ihahayag. Jesus, dakila ka, sa buhay ko'y tataas kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka, sa buhay ko'y itatanghal kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka. Hallelujah. Diyos, sa'yo lumalapit, dala-dala ang Ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Ako sa'yo'y sumasamo, punong-puno ang puso ng pasasalamat sa lahat ng iyong gawa. Di na mapipigilan pa aking ihahayag. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itatanghal kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itataas kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itatanghal kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka. Salamat sa iyo, Panginoon. Tanggapin mo ang papuri, tanggapin mo ang pagsamba, tanggapin mo ang pagluwalhati, tanging sa'yo iaalay. Tanggapin mo ang papuri, tanggapin mo ang pagsamba, tanggapin mo ang pagluwalhati, tanging sa'yo iaalay. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itataas kita. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itatanghal kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Jesus, dakila ka sa buhay ko, itataas kita. Karapat-dapat ka tumanggap ng papuri't pagsamba. Dakila ka. Tanggapin.
Ikaw ang nagbigay sa akin ng buhay, buhay na kasiya-siya at puno ng saysay. Binigyan ng kapayapaan, tunay na kaligayahan. Ikaw ang kayamanang di mapapantayan. Minsan pa. Ikaw ang nagbigay sa akin ng buhay, buhay na kasiya-siya at puno ng saysay. Binigyan ng kapayapaan, tunay na kaligayahan. Ikaw ang kayamanang di mapapantayan. Buhay ko'y binigyan mo ng kaligtasan. Aking kasalanan kinalimutan, binigyan mo ako ng katagumpayan. Kaya't pasasalamat ko'y walang hanggan. Aking ibinabalik ang lahat ng papuri, ang pagdakila at ang pagluwalhati, pagkat ikaw ang karapat-dapat na sambahin. O Jesus, ang ngalan mo, O Jesus, ang ngalan mo, O Jesus, ang ngalan mo itataas. Ikaw ang nagbigay sa akin ng buhay, buhay na At puno ng saysay, binigyan ng kapayapaan, tunay na kaligayahan. Ikaw ang kayamanan di mapapantayan. Buhay ko'y binigyan mo ng kaligtasan. Aking kasalanan ay kinalimutan, binigyan mo ako ng katagumpayan. Kaya't pasasalamat ko'y walang hanggan. Sa'yo'y binabalik ang lahat ng papuri at pagdakila at pagluwalhati, pagkat ikaw ang karapat-dapat na sambahin. O Jesus, ang ngalan mo, O Jesus, ang ngalan mo, O Jesus, ang ngalan mo'y tataas.
Maging matyaga po kami o laging manalangin, Panginoon.
Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpupuri po kami at nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay. Ama, sa oras pong ito, Diyos, kami po ay magkakaloob sa iyong gawain. Hinihiling po namin ang pagbasbas sa paglilinis, O Diyos, ng aming mga kamay upang ito'y maging mabango sa iyo, Panginoon, sa iyong harapan, O Diyos. Kaya pagpalain mo po, O Diyos, ang bawat isa po sa amin, upang ikaw lamang po, O Diyos, ang maparangalan, ikaw lamang po, O Diyos, ang maitaas sa aming pong mga buhay. Kaya aming Ama, tanggapin mo ang lahat ng papuri, parangal at pagdakila sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.
Pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan.
Pupurihin kita, sasayawan kita, sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko, wala nang iba, O Diyos, O Diyos. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ng kahit na sino pa man. Wala nang hihigit pa sa iyo pagmamahal o Ama. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man.
O dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tunay napakabuti mo, Panginoon, sa narito po kami, Panginoon, upang humingi ng gabay mo sa buong magdamag na ito, Panginoon. Salamat din po, Panginoon, sa kapahayagan ng mga anak mong ginamit, Panginoon, sa aming pastor, Panginoon, na patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan, Panginoon, upang maibahagi ang mga salita mo, Panginoon. Lagi mo siyang bigyan ng katalinuhan, Panginoon, sa mga sadara ko, Panginoon. Lagi mo po siyang ingatan sa anong po, Panginoon, pinagkakatiwala po namin, Panginoon. Sa aming mga kapatid na naglaan ng oras, Panginoon, dito po sa iyong templo, Panginoon. Patuloy namin pong hinihingi ng kalakasan sa kanilang buhay, Panginoon. Kaya salamat po, Panginoon. Tunay napakabuti mo po sa amin, Panginoon, na kailanman hindi ka nagkukulang sa amin, na pahalala mo, na lagi ka namin matawag sa oras po ng ito, Panginoon. Kaya salamat. Kaya Ama, kabalik mo natin ang pinakamataas na papuri't parangal sa pangalan mo lamang ng aming Panginoong Yesus. Amen.
Po, nagkakamay na po. Shout out!
Uy!
Ay, God bless.
Hihila na.
Yan yung maganda na to. Nandito tayo sa likod. Ah, hello. Ayan, guys, thank you for watching. Salamat po sa panonood. Happy midweek service po sa lahat. Ayan, tapos na po yung gawain po natin, yung midweek service po natin ngayong gabi. Ayan, nagsiuwian na po yung iba. Ayan, God bless. God bless. Ayan po yung Ay, wow. Kaway, kaway. Ito po yung masipag po naming leader. Ayan. Ayan po yung masipag naming leader. Eh, ano masasabi mo? Ito pa yung isa. Ito po yung ninang kong mabait. Bless ka po. Uy, Baliganaldo ko. Oh, ninang. <laughs> Ayan guys, thank you po. Ayan, happy midweek service po. Ayan, thank you for watching. Maraming salamat po sa panonood. Thank you. God bless.